Ikalawang Hari, Kabanata 25. Si Zedekias ay naghimagsik laban sa hari ng Babilonia. Nang ikasampung araw ng ikasampung buwan ng ikasiyam na taon ng paghahari ni Zedekias, tinipon ni Nebucadnezar ang kanyang buong hukbo. Kinubkob nila ang Jerusalem at nagkampo sa labas ng lunsod. Ito'y tumagal ng hanggang sa 11 taon ng paghahari ni Zedekias. Nang 9 na araw ng 4 na buwan ng taon ding iyon, lubhang tumindi ang taggutom sa loob ng lunsod. Wala nang makain ang mga tao. Noon ay binutas ang isang bahagi ng pader ng lunsod. Nang makita ito ni Haring Zedekias kinagabihan, tumakas siya patungong Araba, kasama ang kanyang mga kawal. Doon sila dumaan sa pintuan sa pagitan ng dalawang pader, malapit sa hardin ng palasyo. Ngunit ang lunsod ay napapalibutan ng mga taga-Babilonya. Hinabol sila ng mga ito at inabutan sa kapatagan ng Jericho. At nagkanya-kanyang takas ang kanyang mga kawal. Nabihag si Zedekias at iniharap sa hari ng Babilonia na noon ay nasa lunsod ng Ribla at doon siya hinatulan. Pinatay nila sa harapan ni Zedekias ang mga anak nito. Dinukit ang mga mata ni Zedekias at dinala siya sa Babilonia, naggapos ng tanikala. Nang 7 araw ng 5 buwan ng 19 na taon ng paghahari ni Nebucadnezar, pinasok ni Nebuzaradan na pinuno ng mga tanod ni Nebucadnezar ang Jerusalem. Sinunog niya ang templo, ang palasyo, at ang malalaking bahay doon. Ang mga pader ng lunsod ay giniba naman ng mga kawal na kasama ni Nebuzaradan. Dinala niyang bihag ang natitira pang mga tao sa Jerusalem, pati ang mga sumuko sa hari ng Babilonia. Ang iniwan lamang niya roon ay ilang mga dukha upang magbungkal ng lupa at magtrabaho sa mga ubasan. Ang mga haliging tanso, patungang tanso, at ang palangganang tanso na nasa templo ay tinanggal nila, pinagpira-piraso at dinala sa Babilonia. Kinuha rin nila ang mga kagamitan sa templo, ang palayok, pala, lalagyan ng abo, plato, sunugan ng insenso, at ang lahat ng kagamitang tanso. Kinuha rin nila ang gintong lalagyan ng baga at lahat ng kasangkapang ginto at pilak.
Ang mga haliging tanso, ang hugasang tanso, at ang patungan nito ay hindi na nila tinimbang sapagkat napakabigat. Ang taas ng isang haligi ay 8 metro at may koronang mahigit na 1.5 metro ang taas. Nababalot ito ng mga palamuting tanso. Hinabi ang iba at ang iba namay kahugis ng prutas na granada. Dinala sa Babylonia ang mga taga-Huda. Kasama sa mga nabihag ni Nebuzaradan ang pinakapunong paring si Seraya, ang kanang kamay nitong si Zefanias at ang 3 bantay pinto. Nabihag din niya ang namamahala sa mga mandirigma ng lunsod, ang 5 tagapayo ng hari, ang kalihim ng pinunong kawal, at ang 60 taong nakita niya sa lunsod. Ang mga ito'y dinala niya sa Ribla, sa kinaroroonan ng hari ng Babylonia, at doon ipinapatay ng hari sa lupain ng Hamat. Sa ganitong paraan dinalang bihag ang sambayanang Huda mula sa kanilang lupain. Si Gedalias na anak ni Ahikam at apo ni Safan ay hinirang ni Haring Nebuchadnezzar bilang gobernador ng mga natirang mamamayan ng Huda. Nang mabalitaan ito ng mga pinuno ng hukbo na hindi sumuko, sila at ang kanilang mga tauhan ay lumapit kay Gedalias sa Mizpa. Ang mga ito'y sina Ismael na anak ni Netanias, Johanan na anak ni Karea, Seraias na anak ni Tanhumet na Netofatita, at Jaazanias na anak ng Maacateo. Sinabi sa kanila ni Gedalias, "Huwag kayong matakot sa mga taga-Babylonia. Dito na kayo tumira at maglingkod sa hari ng Babylonia at walang masamang mangyayari sa inyo." Ngunit nang 7 buwan, dumating si Ismael na anak ni Netanias at apo ni Elisama mula sa angkan ng hari, na may kasamang 10 tao. Pinatay nila si Gedalias, ang mga Hudyo, at ang mga taga-Babilonyang kasama niya sa Mizpa. Pagkatapos, silang lahat, mahirap man o mayaman, kasama ang mga pinuno ng mga kawal, ay tumakas patungong Ehipto dahil sa takot sa mga taga-Babylonia. Nang ika-27 araw ng ika-12 buwan ng ika-37 taon ng pagkabihag kay Haring Jehoiakim ng Huda, pinalaya siya ni Haring Evil Merodach ng Babylonia nang taon na ito'y nagsimulang maghari.
Mabuti ang pakikitungo ni Evil Merodach kay Jehoiakim, at pinarangalan siya nito ng higit sa ibang haring bihag din sa Babylonia. Hinubad ni Jehoiakim ang kasuotan niya bilang isang bihag, at hanggang sa siya'y mamatay, araw-araw, kasalo siya ng hari sa hapagkainan. Habang siya'y nabubuhay, binigyan siya ng hari ng kanyang araw-araw na pangangailangan.